Eh, mga kababayan ko, dito tayo sa kampo ng tama. Huwag kayo doon sa kampo ng mali. Pag sabihin ko sa inyo, lalo na sabihin ko sa inyo, mamili kayo ng bagong mga opisyal, senador, bago, bago, basta yung bago. Hindi naman kailangan, wala talaga hindi sa gobyerno. They might be government officials, uh, past or present, but uh, try to scout uh, new faces. Huwag pabalik-balik, sus Mario. Kay, kay, kay Gordon. Anong nakuha ninyo kay Gordon? Di, di P D A F, pati mukha niya nilagay sa ambulan-, ambulansa. Mabuti sana yung may-ari ng mukha na yan, isakay sa ambulansya.